For today's video guys, ayan, dito ako ngayon sa aming baryo na naman. Ayan, bumisita na naman ako dito sa aming baryo. Kasi nga guys, ayan, binisita ko yung lupa ko dito. Kasi nung unang pumunta ako dito, pinaano ko, pinabakuran ko. Ayan, eto guys, ayan. Pinabakuran ko dyan guys, ayan. Ayan. Pinabakuran ko dyan. Tapos guys, nagpaplano akong patayuan ko ng kahit maliit lang guys na kubo guys. Para guys, pag pupunta ako dito ay meron akong matitirhan guys. Ayan. Gagawin kong ano, iskipan yan guys ng pag halimbawa naiinis ako doon sa city, sa Catbalogan, ay pupunta ako dito guys. At dito ako magpapalipas ng <laughs> sama ng loob. Ayan. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo guys. Ayan siya guys, ayan. Ayan ang bakod, pinabakuran ko siya. Ayan. Hanggang dito siya guys, yan dyan. Ayan. Papatayuan ko yan guys ng bahay, kahit bahay kubo lang. Ayan, baka sabihin na naman ninyo, bakit ako dito sa baryo gagawa ng bahay? Eh, syempre guys kasi, gagawin ko nga tong iskipan pag naiinis ako doon sa Catbalogan, sa city namin. Ayan, dito ako maglalagi. At oh, baka sabihin na naman ninyo, bakit bahay kubo lang? Syempre, bahay kubo lang. Kasi, yun ang magandang tirhan guys pag halimbawang ano, mainit ang panahon, di ba? Ayan guys, siya. Oh, baka sabihin na naman ninyo, ano, kaninong lupa yan? Baka sabihin nyo, hindi na naman sa akin yan. Sa akin po yan kasi pamana yan sa akin ng mga magulang ko. Pamana yan sa amin. Actually guys, ayan, dikit-dikit kami dito. Diyan yung bahay ng ate ko. Ito yung bahay ng isa ko pang kapatid. Ayan yung sa akin. Kaya yan, nakatiwang-tiwang guys. Balak kong patayuan ng bahay guys. Ayan guys. Sana ano, matupad yung ano, pangarap kong makapagpatayo dyan ng bahay kubo guys. Ayan, update ko kayo pag halimbawang nasimulan ko na guys ang aking, ayan, plano. Ayan. Bye-bye!